Pagbabago ng klima. Ang mundo ay nagbago na. Masyado nang mainit ang araw, napakalakas na ng mga bagyo, at napakalaki na rin ng populasyon. Save the Planet ang kadalasang adbokasyon ngayon dahil kahit saan ay may polusyon, pagkalbo ng kagubatan, at basura na kahit saan mo makikita. Dahil sa malinis na kapaligiran at mundong kay sarap tirhan, makikita mo ang ngiti ng mga tao, sama-samang pagtatanim ng mga puno, simpleng pamumulot ng basura, at pagsegregate ng mga ito. At ang temang reduce, reuse, recycle na kalimitang pinapatupad upang makatipid at makatulong sa pagbabawas ng basura. Planeta ay pangalagaan dahil ito ay ating tirahan.